Mga hint ng character mo kanina.
Ay, nakakapag-interview.
Ako ba? Ta- Tanong na ba yun?
Oo, tanong na 'to.
Nagbibigay na ako ng hint. Oo nga, nakakapagbigay na ako eh. Pero kasi sobrang ano yung character ko rin dito. Kasagsagan niya ng mga twenty twenty-one ko na mga ginawang mga character. Kaya nakuha ko rin dito sa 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 role na to.
Ah, okey, oo.
Ah, konti na lang ire-reveal niya na.
Dahil sa mga B L dahil sa mga B L na 'yon kinuha ka?
Oo, dahil sa mga, oo, dahil sa B L. Kasi dun nag-boom yung, dun ako napansin.
Okey.
So, kaya ako yung talagang napay, napili dito sa character na to kaagad.
Pe ay, may music bigla.
May pressure ba on your part din knowing itong mga talagang mga
Ay!
Dun sa shoot, feeling ko ang ganda-ganda na ng katawan ko kasi araw-araw ako nag-workout nung nalaman ko yan eh. Pagdating sa set, talagang mai-insecure ka talaga kasi kahit sila mismo na ang gaganda na ng katawan, nai-insecure din sila. Mas maganda ba yung katawan mo ngayon? Hindi siya kakain. So, may ganun talaga.
Ah, so tal ah, so talagang may gano'n kayo sa set, nagtiti
Pag, lalo na pag
Oo.
nagsisilipan kayo ng katawan.
nagsisilipan. So, pag, pagkagising pa lang sa umaga, bro, para pumayat ka, tatakbo agad dun.
<laughs>
Mag-gym ka agad. So, talagang may, com- hindi naman compi-
Papalaki pap
Healthy.
nakakatawa, healthy competition.
Pero kanino ka mas na-insecure in terms of like physique, abs or ah, talaga.
Wala sa lahat sa kanila eh. Lahat sa kanila. So, feeling ko nung bago ko pumunta sa set, ang ganda na ng katawan ko. After nung shoot namin, sabi ko sa sarili ko, mag-workout pa ako. <laughs> So, yun.
Hmm.
At least hard work pays off. So,
Oo, so parang but at least healthy competition, hindi parang hindi kumbaga parang 'pag nakikita yung katawan ng isa't isa, it it pushed you pa para mas maganda yung
oh, healthy competition kasi magkakaibigan. Yes.
Hindi pa, may hint lang.
Sobra, sobra. Kasi talagang lahat naman kasi nung mga panahon na yan, talagang syempre, ah, gusto nilang mapakita yung best version of sarili nila. And makikita mo naman na nag-e-enjoy and natutuwa na nakaka-inspire kami sa isa't isa.
Kumusta yung kissing scenes mo
Pero dito ayun nga.
Ah, 'yan na, oh.
dun sa ano, sabi mo oo.
Babae't lalaki ang tinuhog mo, 'di ba?
Ay, ano naman eh.
Sinabi na ba niya?
Kanina,
Oo,
<laughs> Ay,
eh, may mag-shot
kanina.
sinabi ko ba?
may mag-jowa na tinuhog mo, eh.
Magjowa eh.
Oo.
So hindi naman, bakit? Pwede naman babae-babae magjowa.
Hindi, ah.
Oh, 'di mas matindi yun, 'di ba?
Oh, pwede yung babaeng
Oo.
<chuckles> Pwede
Oo.
mag-jowa din.
ring lalaki-lalaki.
Pwede din. <laughs> So abangan nyo yan.
Oo.
Pero ako naman, um, nakakatuwa kasi magjowa yung dalawa. Tapos na-realize ko yung binabasa ko, teka lang, makakalikan ko kayong dalawa. So, hindi ako yung kasalanan kung ba't sila naghiwalay ngayon, ha.
Hmm.
Ay, hiwalay na?
Hiwalay na sila. <laughs> but, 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 ano, nung panahon na yun sila pa. So, sabi ko, pag uwi ko ng Manila, natuhog ko yung dalawa.
<chuckles>
Sandali nag-isip tuloy kami.
Take home ko yun, take home.
Oo, nag
<chuckles>
Ayan.
Oo.
So, blind item, sino to magjowa dati, hiwalay na ngayon dahil wala lang.
nag-isip tuloy sino Nakasama sa pelikula?
Nakasama sa pelikula
Oo, eh.
Sino 'yan?
na natuhog ko, na
Hmm.
Na Nag-isip Ay!
natikman, natikman.
Sino kaya 'yan?
<laughs> Ay, abangan niyo yan, sino yan. Panoorin niyo ang G L U.
Oo.
Hindi yung lalaki kasama niyo kasama sa six?
Ay, secret,
Ay.
Matthew ba ang pangalan nun? Di ko na maalala, eh.
abangan!
Ah, okey. So hindi
So, basta may gano'n.
Ang dami kasi ngayon mga jowa ng mga panahon na yun eh.
Okey, so
Oo, pero what was the most memorable, ah, for you?
Ako, sabi ko memorable din talaga is so yung, yung alam mo yung sabay-sabay kami, isang kwarto lang kami natutulog.
Talaga, kayong lahat?
Isang kwarto lang, para daw mas maging ganun kami ka-connected sa isa't isa. So every after set talagang, tas parang P B B kami doon, tapos kwentuhan pa kami saglit, maya-maya, isa-isa na humihilik, isa-isa na.
Okey. Parang P B B, gano'n.
So yung naramdaman ko na, ah, humihilik pala rin sila. So naging komportable na ako matulog. Kasi noong una, hindi ako natutulog.
Tao naman tao naman sila siyempre.
Hindi ako natutulog noong una, sabi ko nakakahiya,
<chuckles>
Ah, so parang Parang nag-immersion na rin kayo habang ginagawa yung pelikula para mas maging
baka, eh, baka ireklamo Immersion. So,
Kasi ang layo ninyo, eh.
bonding.
every na every time nasa L U kami, meron kami isang bahay doon.
Oo.
Tapos nandun kami sa isang kwarto. As in, isang kwarto, magka, mga higaan lang namin, kutsyon lang. So talagang para kami magkakapatid.
Hmm.
Saya, saya, saya na experience.
Pero since nauna na matagal mo na 'tong na-shoot, pero sa tingin mo ba ito na yung last na let's say gay role na gagawin mo?
Um, ako na, siguro lahat nung lumabas ngayon kasi na-shoot ko nung twenty twenty-one kasagsagan ng B L.
Yun nga eh.
Ngayon naman taon na to parang wala pa naman akong natanggap ulit. Maliban lang doon sa ginawa kong M M F F na Broken Hearts Dream, no? So, thankful naman ako sa Makiling, hindi naman ganun yung role ko.
Gay.
But kung may bibigyan pa rin naman ako ng ganung character as long as maganda yung storya, tatanggapin ko naman basta alam ko naman na worth it. Pero hindi na na ako tatanggap basta-basta dahil lang ako yung choice dahil kaya na nang ginagawin yan. Siguro for me, mamimili ako dahil syempre gusto ko rin naman na hindi isipin ng tao na yun lang yung gusto kong gawin.
Oo.
Ang dami kong gustong mga role pa na gampanan.
Like ano pang role ang gusto mo pang
Gusto ko siya maging superhero, gusto kong malagay sa action, gusto kong malagay sa Black Rider.
Ah, okey.
So alam mo yun,
Ninyo, parang paano kayo na-motivate dito sa show na 'to?
siguro dahil yung umpisa pa lang magagaling na talaga at saka gusto talagang gawin nila yung best nila. So pag nakikita mo ginagalingan ng isa, ay, syempre kailangan galingan mo din. So, pero magaling si Direk Rado. Magaling yung, yung Napa talagang sinusuportahan bawat isa. Kahit si El, sobrang galing. Like, pag kami yung magkakasama, parang maglalaro lang kami. Pero pag nasa set, lahat yung character na. So, nakakatuwa na lahat gusto nila yung ginagawa yung trabaho nila.
Tsaka
Bakit sabi mo wala kang love ngayon? Na parang sabi mo napaso ka sa love, gano'n?
Hindi tinanong ako love or career. Career muna kasi uh, nasaktan ako sa love.
Oo.
So, ayoko muna magmahal muna. Pahinga muna.
Hmm.
Oh, nasaktan na paano?
Uh, iniwanan ako.
Niloko ka?
Iniwanan ako. Iniwanan. Nag, nag, nagtapos kami.
Oh. Oh.
So, nasaktan.
Ano pangit na pangit na pagtatapos?
Hindi naman pangit, pero kasi nine-year relationship. So, matagal, so mahirap mag-move on. Pero nakapag-move on ako, pero ayoko lang ulit magmahal.
Gaano katagal, gaano gaano pa na katagal?
Mag two years na ako single after.
Magtu-two years, ah.
Ah, okey.
Ah.
Pero nag-enjoy naman ako because mas may time ako sa sarili ko, with friends and work. So, happy naman, happy.
Okey.
May tanong, ay, kala mo ah.
Wala na ko si Tito Jerry.
Oo.
Eh, lagi na kami nagchichikahan.
Tsaka malaswa na iba niyang tanong, eh.
<laughs> Sige. Oo nga eh, mukhang ano eh,
Malaswa na, Tito Jerry
Kakaya
nakaready na
talaga ba?
Kayo na muna, ikaw na muna
yung mga ready na.
Kakaya kakayanin mo pa raw ba yung mga tanong niyang
sumagot 'no?
Don Don,
ano?
Sige, kakayanin
ikaw na.
Kanino ka mas nahirapan dun sa tuhog na yun?
natin.
Oo.
Ay, sa, sa role, basta secret, hindi naman nahirapan kasi kaibigan ko naman pareho.
Oo.
Oo.
So, medyo nabibiruan na namin.
Mas mahirap yu hindi ba mas mahirap 'pag kaibigan?
Ha?
Hindi ba mas mahirap 'pag kaibigan ang ka
Feeling ko hindi. Siguro kasi dahil Parang alam naman namin na trabaho to, tapos yung sinabi na namin na gagawin na namin to. So parang, tara, parang ganun lang, tapos tapos na.
Hmm.
Rather than hindi mo kakilala, hindi mo kaibigan, parang ang dami mo pang itatanong, ang dami, okay lang ba, ganito, baka mamaya. So parang pag kaibigan mo na, parang alam niya na mayroon na kayong connection kaagad, na may respeto na kaagad.
Ano, Jerry?
Parang ikaw yung isa sa madrama ang kwento, eh, dito sa mga story arcs.
Oo, ah, siguro, pero lahat meron talagang highlights na may drama, lahat may kurot.
Oo. Oo.
Especially pag nandun na tayo sa climax ng pelikula. So, halo-halong mixed emotion to. So, talagang ma-appreciate niyo yung bawat character kasi, yun, life's not perfect pero sometimes everything happens for a reason. Kaya, lalakas tayo after all the pain.
Matindi matindi raw ba yung climax nung pelikula?
Ay, depende sa gusto mong i-climax natin. Pero matindi talaga. Matindi, matindi, matindi.
Talaga?
Na nakaka-inspire naman in the end. Hindi lang siya para pahirapan yung audience, but to give them parang hope na whatever happens, talagang there's always a sunshine after the rain.
Wow.
Sa totoong buhay ba adventurous ka pa rin? Sa pag-e-explore, explorative?
At kaya mo bang gawin yun in real li na na-experience mo na ba yun in real life na talagang mag-jowa, tinuhog mo rin?
Ah, siguro hindi pa naman, pero ayoko na, kung alam kong magjowa, ayokong pumatol sa may jowa. Ganun lang ako.
Ah, tala ah, okey. Eh, kung gusto nila?
Parang, oh, pag gusto nila, ayoko talaga,
Oo.
I-we-welcome ka nila.
ayoko, ayoko, ayoko.
Oo.
More on ano talaga ako, gusto ko more on kung ah, et, akin ka na o akin ka. Ayoko nang may kahati, tsaka ayoko nang parang may jowa ka pala.
Hmm.
So parang feeling ko niloloko, ako yung cheater, parang ako yung reason kung ba't nag-cheat yung tao, baka makarma ako pagdating ng araw.
So, hindi siya adventurous, Derrick.
Oo, oh, tapos pagdating sa ganyan, adventurous ako kung single kami pareho. With consent.
Ah.
Yes.
Ah.
<laughs> This ano summer. Ako kasi ano eh, ini-enjoy ko lagi yung summer. So dapat every summer mas pa-wild ng pa-wild. So kung wild ako last year, dapat this summer kita-kita tayo sa Boracay. Hindi, joke lang. So yun lang, hindi, nag-enjoy naman. Ako kasi more on ini-enjoy ko naman kasi every time na nagbabakasyon ako kasi tulad namin, nagtatrabaho, nagsusumikap. So every time na may chance kami na makapagpahinga, to celebrate with friends, family, talagang ine-enjoy naman namin. So I think we deserve, lahat naman tayo deserve mag-enjoy. So kung maging wild man, eh, what happens there stays there. Yeah. Si Direk na lang.
Ah, ah, Sila, na sila sa mga cast.
Ah, siguro shining moments, kanya-kanya eh. Kasi eh, kanya, talagang may kanya-kanyang unique quality talaga yung bawat isa na may offer sa pelikula. Siguro talaga panoorin niyo na lang kung ano yun. So, hindi namin ibibigay yun, pero talagang ma-appreciate niyo bawat isang character kasi lahat magaling, lahat binigay lahat nila yung best nila.